Tara guys, samahan niyo akong mamili ng aking susuotin ngayong araw na to kasi may lakad nga po ako guys. So flex ko lang sa inyo yung aking mga damit, ganyan. Ganyan po talaga ang mga gusto kong damit guys. Anyways, mga damit ko yan noong ako pa ay nagtatrabaho. So na-stuck lang po siya <laughs> kasi wala na po akong trabaho, tambay na po, taong bahay na lang. So ganyan po yung aking mga damitan guys, para siyang mga, mga terno talaga siya guys. Ayan. So namimili nga po ako dyan kung anong susuotin ko. So ayan nga po ang aking naisipan na suotin guys. Yung aking, ano bang kulay na yan? Itong isa, hindi yan, hindi yan. Itong isa na kulay taupe. Ay, <laughs> hindi taupe. Ano bang tawag dyan? Ayan guys, so ayan ang naisipan na suotin. So yan ang mga dress ko. Ayan, mga dress ko guys. So pagpasensyahan nyo na. So bago nga pala ako umalis guys, nag-asikaso pala ako ng siomai. At gumawa na rin ako ng siomai sauce kasi naubusan pala ako ng siomai sauce guys. Ayan, since na siomai ako, so hindi pwedeng walang siomai sauce. Okay. So buti nga talaga guys ngayong araw na to is maganda. Sabi ko kay Lord na, Lord, sana sa July thirty is maganda yung panahon, sana hindi baha. At yan po, nag-outfit check ako dyan guys. Ayan, flex ko lang yung aking suot at saka bag. Sa mga nais mag-order niyan guys, pwede kayo mag-comment sa akin o mag-P M sa akin. Uh, shipping tayo nationwide, cash on delivery. Ayan guys, so hinatid nga po ako ng mister ko dyan napuntang complex dyan guys. Ayan, time na yan. Kasama ko si Pauline pero hindi ko kasama sa lakad ko kasi bawal ang baby doon. So naiiyak na nga si Pauline dyan time. Nung <laughs> binaba na ako ni mister dyan sa complex guys, umiyak si Pauline. So hindi ko siya sinama. So nandiyan na kami sa, lag sa sakayan guys, sa van. Okay, nandiyan ang kasama ko. Nasa pinakauna kami na. Siyempre, ayan. Hindi ko na pinapakita sa inyo kung sinong kasama ko dyan. Baka isipin nyo naman hana, mm, yan naman kayo, yan naman kayo. So masarap talaga ka kasama o kausap yung taong business-minded. Yung, yung wala kayo iba pag-usapan kundi negosyo lang, ganun, walang, walang, walang pag-usapan na problems, walang mga hate, puro lang kayo nagbabatuhan ng mga idea, kung anong pwedeng gawin, ganito, ganyan. So mahaba yung pinag-usapan namin dyan guys, ng aking kasama na Bisaya din, oo. So nag, nagbabatuhan kami ng mga suggestion, kung anong magandang inegosyo, so mga experience namin about sa negosyo, kasi negosyante rin kasi yan guys, yung kasama ko dyan. Negosyante rin siya. So sinamahan niya ako sa lakad ko for today. So thank you so much, sinamahan mo ako, Day. Okay. Sa mga Bisaya kasi guys, ang mga tawagan talaga namin is bis, pag alam ng Bisaya, Day talaga. Day ang tawag namin sa kapwa ko Bisaya. Yan.
So hanggang sa nandiyan na nga kami sa kalagitnaan. So <laughs> naalala ko yung tissue guys, no. <laughs> Yan yung paninda ko eh sa aking TikTok. So isinom in ko nga yung hospital na yon. Ang ganda ng Carmona. Carmona Hospital ata yun. So ito na kami guys. Sabi ko nga, sabi ko nga ano, sabi ko nga kay Lord na, Lord, sana sa Janu, uh, July, ano, July thirty, sana hindi uulan kasi alam mo naman, 'di ba, galing pa tayo sa bagyo, baha. So buti na lang talaga guys, buti na lang talaga at maganda ang panahon ngayong yung araw na yan hanggang sa uwian. Oo, safe naman kami nakarating sa aming pinuntahan guys. Oo, na, enjoy din naman kahit sobrang ingay <laughs> namin sa sa sasakyan hanggang sa nakarating na nga kami dyan guys. Alan, wala. Sabi ko nga eh na akala ko hindi matutuloy guys yung araw na to kasi nakasit na to eh, pero hindi sure kung okay ba, pero okay pala. Kaya thank you Lord, yung araw na to is success naman yung lakad namin. Oo, hindi lang talaga halata na <laughs> gutom na kami dyan. <laughs> Kasi parehas pala kami na hindi kumain. Diyos mio Marimar. So ako rin di rin kumain. Oo, kaya nagutom na kami ng, ng time na yan guys. Gutom na talaga kami dalawa. Kaya after ng lakad namin, nagmang inasal kami. Hindi ko na nakipakita sa video na mag-inasal kami. So, kwentuhan pa rin kami dyan kung anong gagawin, kung ano yung nagsasuggest sila ng ganito. So, dyan pala na part na yan guys, nag-video pala siya. Siya yung nag-video dyan guys. Nandun ako nakaupo habang nakapila. Ayan. So, yung kasama ko nag-i-explore pa siya. Ewan ko nung hinahanap niya. Naghahanap na ng forever. Hanggang sa nakarating siya dun sa labas. Is magso-zoom in pa yan guys. Magso-zoom in pa kung sino yung naglalakad. O, di ba? O, di ba? O, nang-i-stalk pa, di ba? <laughs> Kung sino yung binibidyo. Naghahanap ng <laughs> kung saan nakarating ang video niya guys. O, di ba? Kung sino na binibidyohan niya. Mm. Nag-stolen shot ka ha. Hanggang sa nakarating na nga po ako dyan sa kwarto na yan guys. Ayan, buti lang talaga at kunti lang kami at mabilis ang process. Okay. At thank you, thank you Lord ka na lang talaga. Napakabait ng mga staff nila dyan. So, ayan lang po guys. Thank you so much.